Amang makapangyarihan sa lahat na may gawa ng langit at lupa. Panginoon Diyos, maraming maraming salamat po sa lahat ng biyayang walang sawa ninyong ipinagkakaloob sa amin. Hindi man kami karapat-dapat sa inyong pagmamahal, nariyan pa rin po kayo upang kami ay kupkupin. Panginoon Diyos, lubos po kaming nagpapakumbaba at humihingi ng kapatawaran mula sa inyo sa lahat ng aming nagawang kasalanan. Intentional man o hindi, patawarin niyo po kami. Linisin niyo po ang aming mga puso at tanggalin niyo po ang lahat ng negatibong emosyon na aming kinikimkim. Panginoong Diyos, itinataas ko po sa inyo ang aking kinabukasan at ng lahat ng aking mahal sa buhay. Ituwid mo po nawa ang landas ng aking nilalakaran. Kayo po ang magdesisyon para sa akin. Samahan niyo po ako sa aking paglalakbay, Panginoon. Kayo po ang magsilbing aking gabay mula ngayon. Panginoon, bagamat ako ay makasalanan, marupok sa tukso at madalas manghina ang aking pananampalataya, dalangin kong huwag mo po akong bitawan. Hu- huwag nawa po kayong magsawa na ako ay samahan. Panginoon, kailangan ka po ng bayan ko. Ibuhos mo po ang pagmamahal at pagpapatawad niyo sa mundo. Hipuin mo po ang bawat isa sa amin na maging instrumento mo para makilala ka ng ibang tao. Bigyan mo po ang bawat isa sa amin ng sapat na talino upang ihayag ang kadakilaan mo. Mahal naming Panginoon, hindi po kami mapapagod na sambahin ka. Mula sa pinakamaliit hanggang sa pinakamalaking biyaya mo, ay tatanawin naming utang na loob hanggang sa kamatayan ko. Maghari nawa po ang inyong pagmamahal na unang nagmula sa iyong buhay ng bawat anak mo na nagbabasa ng panalangin ito. Gamitin mo po kami para sa inyong mga plano. Gamitin mo po kami maging instrumento mo para maging daluyan ng pagmamahal at pagpapala mo sa aming mga anak mo. Panginoong Hes- Diyos, sa iyo po ang lahat ng papuri at pasasalamat sa pangalan ni Jesus. Amen and amen.